Guys, pauwi na kami. Ang sipag maglakad ni Batang Anino. Pero pahinga ng pahinga. Napagod, ang layo ng nilakad namin. Papunta halos isang oras. Pauwi uli halos isang oras. Nag-water lang siya. Hindi pa kumain ng almusal. Good job, Anino. Nang maging healthy ka. Oh. <laughs> Ano yan? Ang hina ni paa mo? Ihina na yung paa mo. Ano, gusto mo pa ng lakwatsa? Ha? O, hinto ka na. Ano? Ayaw mo na maglakad? Lakad! Sipag mo maglakad din, ha? O, saan ka pupunta? Dito! Hindi ka dyan! Dito! Huy, dito! Lakad! Pagod ka na? Lakad! Lakad na. Ano, pagod ka na? Ha? Lakad na! Dito, dito. Dito. Huwag kang kumain ng dahon. Ay, dahon ng damo. Sige na, lakad na. Lakad na. Lakad! <laughs> Huminto ka, pagod ka na. Ha? Pagod ka na? Mag-water ka? Sige, sandali. Bibigay ko yung water mo. Magwo-water ka, ha? Ay, napagod ang bata batuta. Nag-water. Oh, nag-water siya. Napagod na. Ano, gusto mo pang maglakwatsa, ha? Pagod ka na. Oh, napagod ka na. Napagod yung bata. Inom ng inom. Sige, inom. Mag-water ka pa. Ayaw na?
Pagod na? Ha? Suko na? Sige na, say bye-bye na. Bye-bye. Karga na raw siya.